Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kahit papaano, oo.
Yes.
Tapos, ah, yung ano ho, yung, ah, anong klase mga trabaho yung nakikita niyo na parang, ah, swak para diyan sa ating mga seniors diyan sa programang 'yan?
Sa ating tourism, kailangan yan eh, tourism related. So yan nga, tour guiding sa Intramuros, dahil pilot natin siya.
Mm. Ah, okey.
Pero doon naman sa Cebu, kapag ka tayo ay nakapag-conduct na ng meeting sa katapusan ng buwan na ito, ang ating iingganyuhin ay yung mga hotels and resorts naman na kailangan makasama natin sila sa programa ng ating pamahalaan.
Oh, okey.
And also, sa iba naman sa pribadong sektor, kagaya ng S M, hopefully with Robinsons at iba't ibang mga, ah, fast food chains, no?
Oo.
So may iba-ibang, ah, classification kasi ng pwede nilang mapuntahan.
Hmm. Yun, maganda yun, ah. Ako bilang senior citizen gusto ko yung mga gano'n, tour guide o kaya sa mga hotel and resorts, mga 'di ba? Eh, gusto nila yung gano'n, eh, somehow you meet a lot of people at saka mga turista. Magaling naman ang Pilipino sa pag-entertain, eh, 'di ba, ah, Doc Mary?
Totoo yan. Sabi ko nga, eh, pinuntahan ko pa nga yung isang coffee shop eh.
Mm.
Sabi ko sa kanya, baka gusto ninyo kasali sa inyong programa din ang magkaroon ng senior na maging barista.
Hmm.
Sabi ko, ma-, pwede akong mauna dyan kasi interested ako matuto at ako ang mag-, mag-, mauuna na i-hire ninyo.
Hmm. Hmm. <chuckles> Pero
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!